Mga angkol, nandito ngayon kami sa may tabing dalampasigan para maghanap ng mahuhuling isda. Eh kung meron. <laughs>
At dito nga'y unang hagis ko pa lang ay sumabit agad ang aking fishing lure, kaya naman pinuntahan ko ito dito at nanghihinayang ako kasi dalawa lang ang maayos kong fishing lure na nabili.
<laughs>
Kaya naman pinuntahan ko yun doon para hindi malagot.
Kailangan.
At yan nga, paghagis ko nito ay nakahuli na ako ng isda dito. Kaya naman tuwang-tuwa talaga ako.
Yun mga angkol. First time mga angkol, fish on. Ah, malaki-laki na rin to ha. Pwede na yan mga angkol oh. <laughs> Fish on, fish on. Huli pa tayo marami mga angkol.
Gagi malaki.
Yun mga angkol, isa pa lang yung ating nahuhuli. Maghanap muna tayo ng iba pang mahuhuli mga angkol. Grabe, ang init. Pero okay lang, masaya na ako mga angkol. Nakahuli na ako ng isa. <laughs> Hanap pa tayo ng iba. Yun mga angkol, hanap muna tayo ng ibang pwesto. Medyo wala ditong isda eh. Parang takot sila dito kasi malalaki yung bato. <laughs> Ay, lipat tayo ng pwesto mga angkol dito sa may naunahan. Parang mas maganda yung pwesto ng mga bato dito eh. Saan kaya dito may isda mga angkol, yung medyo malaki-laki? Para naman sulit ang huli. Yan oh. Maliit nga, di mahuli tapos hanap ka pa ng malaki. <laughs> Charot. Yan oh, init lang nga talaga. Kaya mga angkol, parang meron dito. Sa may ibabaw ng mga batong yun oh. Dapat sinilid mo lang dyan sa plastic, sa lalagyan.
Ha?
Dapat sinilid mo lang dyan sa lalagyan.
Lalaglag ito eh. Basa mo na lang yung mga pag... Bakit? Mamatay?
Hindi, hayaan mo na.
Bubulong?
Eh, nandiyan na eh, hayaan mo na. Doon tayo pupunta sa ano doon. Eh, liban-liban ka dyan. Eh, fish on doon oh. Ay, si Manong oh. Fish on na daw.
Fish on na naman.
Oh, ano naman mga angkol.
Hindi nga pala nabidyohan ang paghuli ko sa isda na to kasi laging tulog sa pansitan tong aking videographer.
Ano isda niya kuya?
Patuloy nga pala ako dito naghagis ng aking fishing lure, baka nagbabaka sakali na makahuli pa uli ng isda. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na ako nakakahuli ng isda. Puro damo na lang ang aking nakukuha.
Oh, yes. Woo. <laughs> Grass on.
Swerte oh, isang bato pala nakahuli ka kagad.
Siyempre.
Fish on eh.
Dalawa na ang huli ni Uncle.
At yun na nga mga angkol, hanggang dalawa na lang talaga ang aking nahuli. Patuloy akong naghanap ng panibagong pwesto hanggang sa nangadulas ako sa kakalipat ko ng pwesto. Napakasakit talaga ng aking tama, buti hindi ako bumagsak sa sisi. At dito nga patuloy pa rin talaga akong manghanap at nagbabaka sakali ng madagdagdagan ng aming huli para magkaroon ng pansigang.
Yun mga angkol. Sa tingin ko walang isda dito sa aming lugar na napuntahan. Kaya babalik kami dun sa uh, pwesto na aming minahuli kami. Eh ganong yan. Napakainit eh. Wala pa kaming nahuhuling maayos. Dalawang piraso pa lang mga angkol. Ah, tayo makakapagsinigang nito. Tigas na yung aming unang huli. Wala pa uling nasunod. <laughs> Ay.